Testing ko nga kung maganda tong microphone ko. So ito, nabili ko yung microphone ko. Ayan. So ayan, binibideo ko yung sarili ko. Tinitingnan ko kung maganda yung quality ng microphone habang uh, uh, nag-vlog. Ayan. So ayan mga estudyante ko. Bumili na ako ng bagong microphone para sa kanila kasi para di na ako umihiyaw lagi pag nagtuturo ako sa kanila. Okay, this vlog is for you guys. Tapusin nyo yan. After that, meron tayong gardening. So, ang uh, subject natin ito ay last subject. So, tapos na tayo mag-discuss. At uh, nile-lecture na lang nila yung mga important details sa aming lesson. After this, magtatanim kami ng uh, talong. Okay, garden time namin. Ito yung talong namin. Talong na haba. Eggplant. Yan. Ayan. Nakita nyo ba yung talong natin? Ayan. So, this is our life as a teacher. Ah, matatapos na rin ng araw. At mamaya ay uh, pag-aralan ang mga lesson sa notebook. Okay? Naintindihan? Okay, thank you. Ayan, oh. Anak, itayo nyo, hindi paling-paling pa. Oh. Ayan po, uh, yung mga estudyante natin, gaya ng sinabi ko, uh, nagtanim na sila ng seedlings dito sa mga bakanting sako. Sa mga may maliliit na mga space, uh, pwede kayong gumamit ng uh, sako as a part of urban gardening, ano? So ito yung mga punla natin, ito yung mga garden namin. Alam na nila gagawin nila, ay yung mga estudyante natin. Yan. Alam nila gagawin nila kung paano sila magtanim, tinuro ko na sa kanila. And this is our, this is the application of what they have learned, no? Kung papansin niyo, may mga bunga na yung sitaw natin, ayan. Ah, pinapagulang natin nang sa ganun yung mga sitaw ay uh, magkaroon ng uh, magulang upang makakuha tayo ng buto o punla. Ang gagawin punla. Ito yung mga pechay natin, papakita ko sa inyo, ha. Okay, puntahan natin yung mas, mga seedlings ng pechay. Ayan, dito sa isang uh, seed box natin. Seed box bita, plant box pala. Plant box. Seed bed. Ayan, seed bed. Joseph, oh. Ayan, mga mababait nating estudyante. Ayan yung mga pechay natin. Pag medyo naabot niya na yung takdang laki niya, pwede natin silang isalin sa isang uh, lalagyan o container. Okay? Ngayon, ayan po yung mga estudyante natin. Kaway-kaway kayo. Mga, mga gardener natin yung tinitraining natin. Ito may malaking P V C rin eh. Ito mga P V C na to, nilagyan din natin ng mga sinabugan natin ng ano, ng uh, pechay. Ayan sila. Mm, pechay, wag nyo ano, hayaan nyo maabot nila yung takdang yung tamang laki. Pakita ko lang sa inyo yung tinatawag na ano, na siling uh, maanghang. Sabi nila siling devil daw to, ayan oh, maanghang. Sabi siling devil, ayan. Sobrang anghang. Yung isang taguri lamang. Ito isang pangalan lamang na nakasanayan ng mga Tagalog din dito sa aming uh, lugar. Ito yung mga kamatis natin. Mga nangangailangan sila ng pataba. Ayan.
Ano, kamusta yung mga kamatis natin yung mga bata?
Sir, okay lang po.
Ano ba, mga, mga malulusog ba o hindi?
Malulusog, sir.
Yung totoo. Tingnan natin. Check natin yung bawat isa. Ayan. So, ayan, kamatis. Okay. Kung papansinin niyo yung mga damong binubunot namin, nilalagay namin dun pagka bulok na, tuyo na, ilalagay namin sa ilalim. Why? Bakit kailangan, kailangan may mga damong bulok dun sa ilalim ng ano, ng, ng kamatis? Okay. Hindi naman sa pag-ano na may fungi tayo makukuha. Hindi. Upang ma-preserve lang natin yung mamasa-masang lupa. Hindi kapag katirikan ng araw ay hindi ah uh, hindi siya matutuyo dahil may takip na mga damo. Okay.
Hindi. Kamatis.
Ito naman yung mga siling uh, ano natin, Taiwan. Uh, kumain, kumakain na ba kayo? Kumain ba kayo sa Mang Inasal? Okay, pag namula to, yan yung mga sili na binibigay sa Mang Inasal. Okay, hindi pa ganap na perfect tong garden kasi kaka-acquire lang natin ito mula sa isa nating uh, kaibigan na nag-handle ng garden. Tayo ngayon ang naatasan dito. And we are developing this. Ito yung mga siling berde natin. Sample lang po ito, ah. Ayan, siling berde. Siling green na panghalo sa ulam. Okay guys, naglalaro na yata kayo. Okay, makikita natin, magiging green na itong ano natin. Ayan, Sander, mukhang nasasayaw ka, nakita ka dyan. Ayan, hawakan mo Sander yung ano, sitaw natin. Ay, promote mo. Ayan, salamat sa mga tumutulong. Eka, ang mahal ng talong, pero tayo, meron tayong mga maliliit na talong dito. Our next step is uh, to treat them. Gagawa, gagamit tayo ng mga plant juice, mga organic pesticides. Okay. Ayan, thank you. Pagwiwilig-wilig. Sige anak, dilig mo na yung tubig dyan. Pati yung mga kapakapatid nila kapag ganitong uwian ay nakikigarden-garden na rin. Ayan. Eh, kahit maliliit na te-train sila. Okay? Nate-train silang mag-garden. Okay. Thank you guys.
Sir, baka sir, mga ano to sir ng...
Okay.
Sir, di ba sir pwede to? Sir, di ba pwede?
Pitasin. Huwag mo natin pitasin. Pwede naman pitasin. Kaya lang, pagugulangin natin. Kung mga, this is uh, one of the requirements of uh, our uh, division office. Yung uh, bahagi ito ng uh, malawakang pagtatanim, ay pine-preserve natin yung mga bunga muna. Huwag muna natin pipitasin. Para na sa ganun ay mag-multiply siya. Pag gumulang yung buto. Dadagdagan pa natin kasi sa pag, pagdadamo ng bata, ay bay nabunot. Nabunot yung isang uh, puno. Kaya yon, nabawasan yung, yung uh, mga, mga ano, puno.
It, ito talaga yung mahalaga sa lahat, yung actual na gagawin ng mga estudyante, yung actual planting nila. More than textbook, more than uh, knowledge, kailangan mag-actual sila. Yun nga, sabi ko kanina, nakakabunot sila ng mga mga gulay, hindi nila kilala eh, kala nila damo, nagdadamo sila, nabunot. So kapag nabunot yung isang ano, isang halaman, damay na yung yung mga bunga, yung ugat. O, nagbubunot ng damo, nadamay yung halaman, ay masisira. Gaya nun, laktaw-laktaw, hindi maganda. Kaya natututunan nila yung actual planting. This is the real life, yung actual uh, lesson na kung saan ay dapat na i-apply ng mga estudyante. Okay? Okay. So thank you. Ito lang muna yung vlog natin. Oh. Shout out kay, kay Renz, kay Joseph na masisipag natin taga-dilig. C J, panoorin nyo sa YouTube to.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.